Guys, ang lakas ng ulan dito sa amin. Ito yung weather namin ngayon dito. Ayan, oh. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. So, ayan guys. Ilang araw na ganito dito. Malakas yung hangin, tsaka malakas din yung ulan. Kabila. Tingnan nyo guys, yung mga bahay-bahay. Sobrang lakas ng ulan. Pabogso-bogso lang siya, pero ayan, sobrang lakas. Ayan. Ang lakas talaga. So, walang pasok buong level ng paaralan ngayon, guys.